Good day everyone again. This is Kuya S M B. So bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M B. Ngayon mga ka-idol, ating uh, pag-uusapan uh, regarding po doon sa mga post ni Irene Tesorero and of course Ma'am Lani Tesorero. Okay? So na parang uh, pinapahiwatig nila kay Mygz Molino na huwag na gamitin si Mahal. Okay? Alam niyo mga ka-idol, uh, ito ang reaction ni Kuya S M B uh, regarding po doon sa mga post ng dalawang magkapatid. Okay? Regarding po sa mga attitude na pinapakita nila kay Kuya S M B noon, wala akong masabi. Okay? Hindi ko rin po alam kung sila talaga ito, nag-post na ito, na hindi ipagamit ang pangalang Mahal. Okay? Uh, kay uh, Mygz Molino. Actually mga ka-idol, um, alam naman ng karamihan, alam naman ng lahat na ang Mamigs nagsimula Mahal and Mygz Molino. Okay? Swerte na lang po natin, even the Tesorero family, na even si Mahal patay na, patuloy pa rin pinapaalala sa mga supporters na kahit wala na si Mahal, hindi pa rin nakakalimutan ni Mygz Molino si Mahal. Okay? Kung totoo man po ang mga post ng Tesorero siblings like Irene and Lani Tesorero, sana naman po na wag na ipagkait na gamitin ng isang founder ng Mamigs na katulong ng kapatid yun noon na mabuo itong community. Hindi mabubuo ang community na ito kung wala si Mygz. Okay? Yes, nandun na yung impact sa kasikatan ni Mahal dahil may pangalan ni si Mahal sa industry of uh, social media.
Okay? Ang point dito is Mamigs community. O because of Mygz Molino, kung hindi ni Mygz Molino ginawa itong uh, community na to, wala to ngayon, wala tayo itong lahat. Malaki ang papel ni Mygz Molino sa, sa Mamigs community na ito. Malaki rin ang papel ni Mahal sa Mamigs community na ito. Nagtulungan sila. Respetuhin na lang po natin yon. Okay, wag nang ipagkait. Even Ami, dyan, yung mga tao tuloy nga nagburaot kay Mahal, hindi nyo sinita na gamitin ang pangalan ni Mahal. Yung mga nambaboy kay Mahal noon na mga vlogger, hindi nyo sinita. Nakalimutan na. Ang tanong, totoo ba na may nagawa si Mygz Molino not good for Mahal? Kung bakit ganyan na ang mga post ninyo kay Mygz Molino? Kasi unfair naman po yun na may mga vlogger na nag-content kay Magmahal noon, binaboy ni Yurak, binastos, pero wala kayong wala kayong post regarding po doon. Pero kay Mygz Molino, may post po kayo na huwag gamitin. Na sana naman, iniisip po din nyo, respeto na lang, why ngayong uh, death anniversary ni Mahal, nag-post si Mygz Molino regarding kay Mat- dahil you know what already, may pinagsamahan sila. Ganun lang po doon. While sa mga content ni uh, ni Mygz Molino, more on charity. Okay? At saka may mga supporters pa rin na patuloy na sumusuporta sa Mahal at Makamigs. Mayroon pa ilan-ilan dyan na naiiwan, na ayaw nilang mawala ang community na ito. Mayroon pa po. Respetuhin na lang po natin po iyon. Ginagawa lang yun ni Mygz Molino, gamitin ang pangalan ni Mahal, it's because dito sila nakilala. Ganun lang po dun. Huwag nang ipagkait. Huwag nang ipagramot. Okay?
Kahit dito sa Kabunso, huwag nyo rin ipagram, ipag, uh, ipagdamot na kung sino mang gumamit kay Mygz Molino name sa pangalan. Okay? Ang importante, kaya magpasalamat na lang po tayo kay uh, Mygz Molino. Okay? Ang importante, maaalala pa rin ng mga supporters, even si Mahal patay na, naaalala ng mga supporters of because Mygz Molino, na lagi niyang nami-mention ang uh, pangalan niya. Okay? Hindi niya kakal nakakalimutan. Ganun po doon mga kaidol. So, ang makakapag-decide po nun na hindi gamitin ni Mygz Molino ang mga pangalan siguro, siguro, ang may right po doon ng mga supporters kasi sila ang naglagay kung paano nabuo ang Mamigs community na ito. Okay, ganun na lang. Yes, nandun yung respeto because you are the family of Mahal. Pero at this time, at this point, na mamimension ang pangalan, at least nami-mention ni, Mahal, ni Mygz Molino ang pangalan ni Mahal sometimes, hindi ka bastusan, hindi ka babuyan, hindi kung ano-ano pa man na not good for Mahal. Okay? So, respetuhin na lang po natin na bago ang lahat na nangyari kay Mahal, si Mahal nasa poder nila Mygz Molino. Okay? Ayun na lang. Uh, uh, respetuhin na lang natin yung uh, pagpapahalaga ng tao na kahit uh, maraming issues ang uh, ang uh, lumaganap ngayon, binabato kay Mygz Molino regarding sa between Mahal and Mygz Molino, nandun pa rin yung tatag, katatagan ng uh, Mamigs community na ito. Ha? Ganun lang po doon, ano, uh, mga ka Katimta, community team, uh, Mum, Kabunsuan of course, at Mamigs na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Pero hindi naman ilan-ilan uh, ng Mamigs sumusuporta kay Mygz Molino. Okay? Sometimes kay Mahal lang sila. So, respetuhin din po natin to. Ha? Bawat isa, respetuhin na lang na po natin kung ikaw ay makabunso, if you are makamahal. Pero ang aking purpose dito, na wala naman si Mahal, magtulungan na lang kaya tayo. Okay? Ganun na lang po doon ang dapat natin gawin. Okay? Huwag nang uh, gumawa pa ng anik. Huwag na pagramot. Okay? Kasi ang iba nagpaparinig dyan. Ang iba kung ano-ano ang sinasabi. Hmm? Ganun lang po dito mga kabunso, mga ka-idol, na dapat natin pangalagaan ang pinamana ni uh, na sa atin ni Mahal. Ha? Sa tulong ni Mahal and Mygz Molino. Hindi sa tulong ng mga nambuburaot, hindi sa tulong ng anay ng Mamigs na dumikit na ngayon sa M C community. Yun po ang anay. Ha? Dapat Paliguan na yung anay na yan na hindi na makaulit muli. Ha? Na-brainwash nila yung mga taong anay na yon. Ha? Wag naman. Oo. Wag nang ipagkait. Kahit sino ha, even sa Mygz Molino. No. Suportahan na lang. Pabayaan na lang ha. Just Ruth, pabayaan na lang. Wag na ang pagramot. Kung gusto mong ipagramot ang channel mo, nasa decision mo po yun kasi sa'yo yan eh. Pero yung community na uh, community na Kabunsuan Mamig, makamahal, makamamigs, you have no right na magsabi na hindi, you are not welcome sa Kabunso, you are not welcome Mamigs community, you are not welcome Migs community. Ang tanong, who are you of this community? We are vlogger only. We are not founder na makakapag-decide po tayo nun. Even me, example, ako maging founder ng community, I'm very happy, I'm very proud because may taong tumatangkilik sa akin. Big point po yun sa akin. Di ba? Ganun po yun. Both us, Migs, um, uh, both Migs and Mahal, wag nang pagkait na gamitin. Importante, nandun pa rin yung pagsusuporta. Ha? Ikaw na feeling dikit doon sa kabunso, wag mo nang ipagkait. Sarili mo lang ipagkait sa supporters. Tingnan natin kay may susuporta pa sa iyo. Ganun na lang po doon. Isip din, gamitin ang puso't isip before tayo magsalita. Ha? Kasi napapansin tuloy ng karamihan, you are not legit supporters of Mygz Molino. Iniisip mo lang, Just Ruth, kapakanan ng sarili mo. Kapakanan at self-interest lang ang iniisip mo. Hindi yung kapakanan, ikakaayos at ikakaganda ng Mamigs Community or Kabunso Community. Why nakapagsalita ko dito regarding kay Just Ruth at because may nakarating sa akin. Ilang tao na nagsabi sa akin. <clears throat> Kaya, ganun. No? Nga ganung tao, huwag tularan. Feeling supporters, pero sarili ang iniisip. Hindi yung kapakanan ng community ang iniisip. Yun ang dapat natin pag-iwasan. Yun lang naman ang sasabi ko regarding po this, um, pasensya po kung medyo naisiin ko ito dahil na-topic din natin regarding po doon na huwag ipagramot. Ha? Huwag ipagramot si Mahal, huwag ipagramot si Mygz Molino. Malaking impact po yun sa Tesorero family, of course, sa mga vloggers, sa mga M C. Mga doon, mga ano, wala namang masabi doon sa makamahal. Okay?
Ang why na nandito ako sa Kabunso ngayon because gusto ko lang pagpatuloy. Ayaw ko mabuwag ang uh, community ng uh, Mamigs talaga. Alam niyo yan lahat. <clears throat> Yun lang. Pero yung mga kaibigan ko, makamahal lang sila, mga kabunso, respeto ko na lang sa kanila. Pinabayaan ko, pinabayaan ko sila. Kung sabi ko nga noon, na kung saan po kayo masaya, doon po kayo. Okay? Ganun lang po doon. Ha? Sana naman maunawaan ng lahat. Sana naman maintindihan ng lahat na sana naman kung ano ang mga salubin ng bawat isa, intindihin, busisiin, kilitasin, at uh, unawain. Kasi lahat naman tayo may, may kanya-kanyang uh, pag-iintindi, may kanya-kanyang uh, uh, pag-uunawa sa mga obserbar natin dito sa ating komunidad man or dito sa social media. Ha? Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol, ha? Na sana huwag na ipagkait, even mix and mahal. Yun lang. Ang importante, good. Hindi bad. Ha? Ganun lang po dun. Kung, uh, kung anumang mga nakaraan ng kalipas na nangyayari, grounded sa mga mix community, delete, delete, remove, remove. Huwag nang pabalik-balik. Ha? Huwag nang pabalik-balik. Kasi kung pabalik-balik, nasa bagay, ikot ang mundo nga. Pabalik-balik din ano. Pero biro lang. Oo nga, bi, uh, wag na. Oo. Kung ano mga mga grounded ka nga, is um, kalimutan na. Oo. Panibago. Ibang kabanata. Ha? Kung lagi yung think positive lagi. Hmm? Yan, maraming maraming salamat sa Mamigs Community na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. At uh, and of course, sa mga Mixter, Mix Community, Kabunso na pinagkakait ni Chasro. And of course, Team Tak na pinani ni Morley Peregrino. Ha? Maraming maraming salamat. Okay? Uh, saan naman ay uh, uh, sana, sana, balang araw, magkaisa ng lahat. Punto per segundo. Hanggang dito na lang. Again, this is Kuya S M B. Bago natin i-end ang ating video, mega love shoutout sa mga katimtak, mga kaibigan, mga kabunso, at uh, na patuloy sumusuporta kay Kuya S M B. Maraming maraming salamat, ha? Even sa mga kamamigs, ha? Maraming maraming salamat, ha? Lalo yung naggising sa akin na bumalik ka sa pagbablog, maraming maraming salamat. Kahit noon, eh, parang hopeless na ako mag-vlog, ganun. Bumalik ka, Titan. Ronald, S M B, bumalik ka kasi kilala ka na, ha? Sa Mamigs Community. Yan, hanggang sa muli. Ah, dito na lang, of course, may love shoutout. <clears throat> Ha?
Um, kay Ma'am Cherin, of course, ano, uh, kay Ma'am Barbara, kay Sir, uh, kay Ma'am uh, Miguel Love shoutout, kay Ma'am uh, Nanay Merly, and of course, sa mga nandyan na patuloy sumusuporta sa akin, uh, maraming maraming salamat. So, hanggang dito na lang po. God bless. Mabuhay po tayong lahat.